Kwento ay tungkol sa isang matandang pulubi. Aking kwento ay pinamagatang Ang Pulubi. Noong unang panahon, may isang matandang pulubi ang lumapit sa isang napakalaking bahay. Wait lang sa panahon, may isang matandang pulubi ay lumapit sa isang napakalaking bahay. Pinalampag niya ang tarangkahang bakal at lumabas ang mayamang may-ari. Ano ang iyong kailangan? Wika ng may-ari.
Nais ko ho sanang makahingi ng kaunting pagkain, Ginoo.
Wika ng pulubi. Wala! Lumayas ka at ang baho mo! Galit na pagsabi ng may-ari. Malungkot na umalis ang matandang pulubi. Ilang bahay na ang kanyang tinapatan, ngunit wala sa kanya nagbigay ng pagkain. Sa kanyang paglalakad, nakarating siya sa isang dampa. Siya ay tumawag at dumungaw ang dalawang mag-asawa.
Nais ko ho sanang makahingi ng pagkain. Ako'y gutom na gutom na at hindi pa kumakain.
Wika ng matanda. Pasok po kayo, sabay pang wika ng mag-asawa. Agad-agad nilang itong pinagbuksan ng pinto at siya'y pinapasok. Ang mag-asawa ay mahirap lamang. Sila ay may limang anak at sa mesa sila'y naghain ng kakaunting pagkain. Ngunit pinasalo pa rin nila ang pulubi. Papadilim na nang matapos ang pulubi. Pinatulog na lamang nila ang pulubi sa kanilang bahay. Kinaumagahan nang magising ang mag-asawa, tinignan nila kung nandun pa ang pulubi. Ngunit, pagpasok nila ng kwarto, ay wala ang pulubi. Pero nakita nila ang balabal nito. Paglapit nila, tila parang ginto ang balabal ng pulubi. Agad silang lumabas para hanapin ang pulubi. Sa kanilang paglabas, hindi na nila natagpuan ang matandang pulubi. Isasauli sana nila ang balabal nito. Siguro, maagang nagising at dumating ang pulubi. Napunta sa mag-anak ang gintong balabal. At nang tumagal, binenta nila ito at sila yumaman. Diyan nagtatapos ang aking kwentong pinamagatang Ang Pulubi.